Nung nagsuntukan dalawa nun, kagulo dito.
At ari nga at may lakad na naman kaming mag-asawa. Akala mo naman i mga dalaga at binata.
Ilang
Ilang araw na nga kasi akong paragang walang kabubusugan at ngayon nga i nag-crave ako ng samgyupsal.
ay
Aywan ko baga pero ilang araw na nga akong ganito. Huy, ano yan?
at
Dahil wala namang magagawa tong kasama ko kundi ako isamahan, kaya iyan, no choice siya kahit siya ay hindi kumakain ng samgyupsal. Mm-mm. At dahil gabi na nga akong nag-crave at baka sipunin ang mga bata, kaya iniwanan na laang namin sa aking bianan.
at at
At madalang laang naman namin gawin ito, kaya huwag kayong judger. Hindi kami happy-go-lucky parents na iniiwanan lagi ang mga anak. Mm?
pas
Fast forward at nandini na nga kami sa Palaisdaan Dining. Dini nga kami kakain.
at
Kung bago ka nga sa vlog ko, hindi ari first time na ako ikakain dini.
nasubukan
Nasubukan ko na nga ang kanilang unlimited samgyupsal at nagustuhan ko nga iyon. Kaya are, umpisa na nga ng aking pagpapabalik-balik dini.
kaya
Mm-mm.
at
At para nga ako i makakain ng maayos, iyan nga at hinubad ko na ang aking jacket.
at
Ngayon naman, mapapansin nyo ang aking suot. Abay, alam nyo na kung saan hahanapin iyan.
ay
Ayoko na laang mag-talk at baka for the delete na naman ng video dahil walang ads. Huy!
at
At mabalik nga tayo, alam nyo ga, bahagya ko ng maaya iyang si Daddy diyan sa samgyupsalang iyan.
pa
Paano ga na ba'y hindi daw siya maalam kumain ng samgyupsal at hindi raw siya maalam gumamit ng chopstick?
ay
Di ang sabi ko'y, hoy, may kanin doon at may kutsara tinidor.
kaya
Kaya iyan, napapayag ko siya at wala naman siyang magagawa dahil ako ang batas. Charis! At dahil ako nga ang batas, hindi maaaring hindi niya susubukan iyan.
Mm.
Tapos,
Yan. Tapos ayun. Ayan. <chuckles> Yan, tapos balutin mo. Tapos isang subuan lang lahat. <chuckles>
O, diba? Sabi sa iyo, masarap eh. Pero wag ka magpapatalo, mas masarap ka. Huy, wag gayon.
at
Hindi nga nagtagal at iyan, gumagamit na rin nga siya ng chopstick. O, ano, kasarap ano. Sabi sa iyo eh, susunod ka lagi sa batas. Charis! Pagkayari nga namin kumain ay iyan at nagkulitan, nagchismisan at nagpicture-picturean laang kami niyan.
in
Inayos na rin nga namin ang aming pinagkainan para hindi na mahirapan yung mag-iimes dahil gabi na nga niyan. Pagkatapos ay bumaba na rin nga agad kami para makapagbayad at para makauwi na rin agad kami.
ab.
Abay syempre, nakakahiya naman sa biyanan ko. At iyon laang naman for today's video. Salamat sa pagsama hanggang sa mga susunod na vlog. Thank you!